Hello mga ka-DIY, welcome back sa YouTube channel natin. Meron nitong dinala sa atin mga ka-DIY, isang LG na TV, 32 inches. Ang problema daw nito mga ka-DIY, sabi natin customer, is nagbumubukas naman o nag-open naman. Ang problema lang, wala siyang display. Pero meron naman siyang backlight, sabi ng ating customer. Yung mga ganitong klase kasi mga ka-DIY, ito ay karaniwang sakit na ng ating mga LCD TV or yung mga LED TV natin na merong backlight pero wala siyang picture. Pero ito mga ka-DIY is wala siyang sound. Walang sound, walang display, pero bumubukas ang backlight. Yung iba naman kasi nito is bumubukas yung backlight, merong sound at wala din siyang display. Pero sa mga ganito mga ka-DIY, ito may problema sa ating LCD panel, itong LCD sa pinaka-board. Titingnan natin mamaya, malalaman din natin yung mamaya yan kapag binuksan natin. Pero unang gagawin talaga natin dito, i-plug in muna natin para makita nyo rin kung ano yung nangyari dito. Ito yung kanyang AC cord, yan. So meron na tayo dito mga ka-DIY na power, ayan. Napapansin nyo. Yan, bali bumukas na siya. Auto on. Kung napapansin nyo mga ka-DIY, so nag-on na yan. Wala. Biglang namatay. Yan, biglang namatay. Okay, power off natin dito. Ayan, nag-power off tayo. Then, i-power on ulit natin dito. Power on. Yan. Yun, nag-power on na. So, wala talaga mga ka-DIY. Wala, parang ilaw lang. Hindi kasi natin makita kasi nga makapal yung kanyang LCD. Yung mga ganito kasi makakapal yung kanilang mga LCD panel. Okay, so ang gagawin natin, kuklose muna natin yung ilaw. May masyadong maliwanag dito. Ayan, naka-close na yung ilaw natin. So makapal, hindi magano makita yung LCD. Okay, so buksan muna natin, tingnan natin to. Okay mga ka-DIY, unplug muna natin yung pinakasaksakan. Rin natin. Yung model number nito is yung brand LG 32 LH20R. So 32 inches mga ka-DIY. Okay.
So ayan mga ka-DIY, kung napapansin nyo, pinatay ko muna yung ilaw para makita nyo. Saksak muna natin, nilagay ko muna yung aking easy cord. Yan. Saksak muna natin dito. Yan. Kung napapansin nyo, meron naman tayo dito ang power indicator. Power on natin dito. Yan. So kung napapansin nyo, nag-ilaw naman sa loob. Yan oh. May ilaw oh. Yan. Kita nyo? Yan. Merong ilaw. Yan. May backlight tayo dyan, pero problema sa kanya, wala siyang display. Yan. Wala siyang T-con na ginamit. Bale, diretso sa kanyang top board. So yung iba kasi nito is gumagamit ng T-con, yung mga naunang mga TV kagaya ng mga LCD type. So gumagamit sila ng T-con o timing control board. Dito, yan, may bukas yung kanyang ilaw, oh, yan. Kita nyo sa butas yan. May ilaw. Yan. Dito naman, ilalim, wala siyang display. Yan. Napapansin nyo, yan. Tingin, medyo ano kasi, yan. Ano. Yan, makapal kasi yung LCD dito kaya hindi gaanong makita. So, ayan. Bale, gumagana yung kanyang main board, oh. Yun, umiilaw. Yan, ibig sabihin gumagana yung main board natin. Yan, umiilaw, kulay yellow. Yan. So, try natin mga ka-DIY na maghanap doon sa kanyang ano. Tingnan natin kung may supply na dumaloy papunta doon sa ating top board. Baliktarin na natin yung pinaka-TV natin. Tingnan natin kung meron siyang ano doon. Titingnan natin dito kung may mga supply dito sa kanyang top board. Tingnan natin kung meron tayong nakuha ang BGH, BGL. Yung mga clock signal natin, titingnan natin ang kung anong design ng kanyang top board. Okay, tara. So yan mga ka-DIY, bale binaliktad muna natin. So kailangan natin sukatan yung kanyang mga signal at yung kanyang mga voltahe dito sa top board. Kasi yung top board niya is dito nakakulong sa ano, sa itaas. Dito nakalagay. Yan. So nandito yung kanyang flex. Nandito sa loob yung kanyang top board. Doon natin sukatan sa voltahe sa top board tayo kasi wala, hindi natin makita dito yung kanyang signal sa iba kasi nandito yung kanyang DC to DC. So wala siyang DC to DC dito. Dito yan. Andi dito. Okay? Sa itaas. Buksan muna natin, kalas talaga lahat yan pati doon. Kasi nga naka ano, makapal yung kanyang frame. Yan oh. Makapal, so baklas lahat to. Tara.
So ayan mga ka-DIY, bale tapos natin baklasin para makita natin kasi dito sa itaas yung ating top board. Yan, ito yung ating top board. Dito yung ating DC to DC. Pwede din kasi mag-blackout yung ating screen kapag walang supply itong DC to DC natin. Ayan, bale gumamit din siya ng side COF o side COF. Ibig sabihin hindi siya pwede sa cutting. Pwede siya sa jumper lang. Pwede siya jumper kapag magka-problema yung mga LCD. Yung mga half, lalo na sa mga half screen. Okay, so titingnan natin, dapat ito ay may supply. Pag may supply yan mga ka-DIY at saka wala pang display, malamang may problema tayo sa main board natin. Okay, so gagawin natin is plug in muna natin dito. Sukatan natin. Yan, so may indicator tayo dito. I-power on na lang natin dito sa button. So pinawer on ko na. So antayin lang natin. Yung nag-green na. Yun, nagbigay na siya ng backlight oh. May ilaw na siya. Ibig sabihin may ilaw tayo, may backlight. Tingnan natin kung nagkaroon ng supply itong ating top board na nanggagaling dito sa ating main board. So gagawin natin is select na natin yung ating tester sa DC. Tapos yung ano, body ground na lang natin dito. Tingnan natin. Yan. Tapos sukatan natin yung ating DC to DC. Titingnan natin kung may lumusot dito. Ito yung ating LVDS na nanggagaling dito sa ating mainboard. Ito yon. Yan, LVDS connection o flex. So gagawin natin dyan is dito tayo sa may fuse. Titingnan natin kung lumusot ang 12 volts dyan. Dito.
So 10 volts. Yan, 12 volts siya mga ka-DIY. Ibig sabihin buo yung ating pumasok dito yung ating 12 volts. Ibig sabihin papasok yan dito sa ating DC to DC circuit. So hanapin natin yung VGH dyan at saka yung VGL niya. Ito yung VGH niya. Oh. VGH ito. VGHC. Tingnan natin kung anong voltahe niya. 26.6 volts. Meron pero wala tayong display. Wala tayong display sa screen. So dito tayo sa kanyang VGL. Sa VGL naman ito. Yan sa VGL. Negative volts yan o negative supply. Napapansin nyo meron tayo nakuha dyan negative 5 o nasa 6 volts na yan. Ibig sabihin okay yung ating DC to DC. Nagpa-function itong DC to DC circuit natin. Dito naman tayo sa 3.3, malamang meron yan. Ano, 3.3 buo naman. Sa BCOM natin. Hanapin natin yung BCOM. BCOM natin is nasa 5 to 6 volts, 7. O yun, 6 volts. So buo naman mga ka-DIY, bakit wala siyang display? So possible na nangyayari yan, possible na may problema tayo dito sa ating MCU or dito. Dito tayo sa pinaka main. Pero mas maganda yan para maintindihan talaga natin, para mapagana natin o ma-confirm natin kung saan talaga ang problema. Kung nandito ba o nandito sa kanyang LCD na. Kasi ito pwedeng magka-problema yung ating LCD, hindi siya mag-display kahit na kumpleto yung ating voltahe dito sa itaas. Meron tayong VGH, meron tayong VGL, BCOM, 3.3, 15 volts, yon mga supply na kakailanganin ng ating LCD panel. Kahit kumpleto yon, kung nawawala yung signal na nanggagaling dito sa ating system, hindi pa rin mag-ooperate yan. Kung voltahe lang yung basihan, so pwede tayong magkamali. Kung voltahe lang yung pagbabasihan natin, pwede tayong magkamali. So minsan kasi dito yan sa ating mga signal ito. Kung napapansin nyo dito sa unang layer, dito yan. Ito yung ating, ayan, mag-focus na ating camera ito. Ito yung ating positive supply. Ito naman sa ating negative supply. Ito naman yung mga signal. 2, 4, 6, 8, 10, 10 pair. Ito yung ating positive at negative supply oh. Yan tagdadalawa. Ito isa, dalawa, isa, dalawa, isa, dalawa, isa, dalawa, isa, dalawa. Yan tagdadalawang pin na yan. Dumiretso yan mga ka-DIY. Dito na nanggagaling yan oh. Dito galing yan sa ating system. So ibig sabihin mga ka-DIY, kahit na may supply, kahit pumasok yung 12 natin dito at pumasok sa ating DC to DC, kapag sira yung ating mga signal na yan, hindi pa rin magdi-display yung ating LCD panel. So ang gagawin talaga natin dito is aktualan ng mga universal board para malaman talaga natin. Pero yung gagamitin nating pang-on para sa backlight natin is yung ito pa rin na portion, yung mga board nito.
Para lang malocate lang natin. Ang gagawin natin dito, ihang natin to. Tatanggalin natin to. Salpakan natin ang ibang board. Titingnan natin. Gagamit tayo ng ibang universal board para mapagana natin. Yung LCD lang, hiwalay natin yung LCD. Yung LCD gagamitin natin para sa display. Yung board na ito gagamitin natin para sa ilaw. Para magkaroon na siya ng backlight. So, power off muna natin yung ating ilaw. Yan, para makita nyo rin. Yan, mapapansin nyo, meron tayong ilaw oh. Yan, merong ilaw dyan. Yan, buhay yung ating backlight. Buhay na buhay. Hindi man lang namatay. Okay, so gagawin natin dito is aktualan natin ng ibang board. Okay, so bunutin muna natin. Yan. Patayin muna natin. Then tanggalin ko lang muna ito. Palitan natin ng ibang board, yung universal natin. Okay. Yan, tatanggalin na natin muna ito. Tatanggalin muna natin yung pinaka-flex niya. So nilinisan ko na kanina ito at saka ito, wala pa rin nangyayari. Nilinisan ko na ng thinner, ganun pa rin. Wala. So aktual natin ang ibang board. Ito meron ako ditong board. Universal. Ito, Ace. Ace na universal board. Yan. Bale ito ay sira kasi ng LCD nito mga ka-DIY, pwede nyo i-testing ito. Ito kasi pang 28 inches na Ace. Ace na 28 inches. Yung mga 32 inches pwede din pa-testing sa mga LCD panel. Basta meron kayong mga bakanting board, pwede yan. Basta tugma lang yung supply na kakailanganin natin dito sa ating LVDS. So i-set up ko lang muna. Yeah, pwede ito. Pwede gamitin natin yung mga ganitong board, yung mga pang 32 inches na masira ng LCD. Pwede nyo pan-testing yan sa mga ibang board na kagaya nito. So yung supply nito mga ka-DIY is bandang kaliwa. Kung nakaganito naman, bandang kanan naman siya. Kanan naman yung kanyang positive. You know, kung napapansin nyo, yung positive niya ito. Bandang kaliwa, yan o, yung tatlo, positive, yung pula. Negative naman itong sumunod na tatlo. Tapos yung positive at negative ng ating signal, ito yung blue at saka white. Then magne-negative. Then dala-dalawa yan. Basta meron siyang pagitan na negative and negative. Yan, dalawang signal din negative, dalawang signal negative, dalawang signal negative, hanggang dito. So 10 pair.
So gagawin natin, isasaksak muna natin dito, ilalagay natin dito. Kung napapansin nyo kasi, ilawan natin na mabuti. Yan, yung positive niya is ito. Kung maglalagay kayo, bibilangin nyo muna kung ilan yung positive. Kagaya nito. Yung positive niya ay isa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Kailangan yung itong pin na to is tumugma din dito sa nilalagay nyong LVDS ito. Yan, ito. Kailangan sumakto yan. Yung pula natin na wire, sumakto dito sa positive niya. Yan, kasi palatandaan na may positive siya, mayroon siyang fuse. Yan, ito. Yung fuse niya, yan o. Yung puti. Then ito naman yung negative, yung tuturo natin. Ito yung ating positive. Yan, yung ating positive ito. Yan, hanggang 5. Positive yan. Sumunod dyan is negative na yan, o ground. Sumunod dyan mga ka-DIY, yung ating, ito, yung tagdadalawang pares. Kailangan yung tagdadalawang pares na to, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ay tumugma din kapag nilapat natin to. Dito. Yan yung blue at saka white, kailangan tugma yan. Yan, kung napapansin nyo, ilalagay natin dito. Kailangan tumugma. Kailangan bilangin nyo rin bago kayo magsalpak ng ganito, baka masira lalo yung inyong mga LCD. So hindi kasi ito talaga totally na sinasalpak lang, kailangan pinagpag-aaralan din. Kailangan aralin nyo talaga yung ganito yung connection niya kasi maaring masira yung inyong mga LCD at hindi nyo na mapakinabangan kapag ka masira. Yan. Ito yung ating positive, tatlo lang. Tatlo lang yung wire ng positive is na, dito sa itaas, 5. Okay lang yan basta sumentro yung positive at hindi mapunta dito sa part ng negative. Okay, kung maaari, i-tester nyo hanggang dito at saka dito sa itaas. I-tester nyo kung pumasok dito sa itaas. Tapos yung ating negative naman ito, yung tatlo na yan, dito naman yan. Pumasok naman siya dito sa 5. Ito yung negative natin. Kita nyo naman, mayroon siyang guhit. O yan o. Yan dito negative. Then yung signal natin tagtag dalawa, ito. Dalawang signal na blue at saka white. Yan, blue white. Kailangan tumapat din dito sa dalawang pin na yan. Ganon din yung negative na itong isa. Yung negative nito, tumapat din niya sa sunod yan. Negative yan sunod. Tapos yung dalawa na naman ito, ito naman yan. Yan, hanggang makarating tayo dito. Kailangan itong 5 pair natin is tumapat din dito sa 5 pair din na itaas. Tapos yung positive at saka negative natin, kaya tumapat din dito sa negative, tumapat din yung ating positive. Yan. Kailangan hindi kayo magkamali dito. Baka masira yung inyong LCD panel kapag magbumaliktad yung ating supply ng positive. Halimbawa, itong positive napunta rito. So, maaring masira yung inyong gagamiting board or masisira yung inyong LCD panel. Kaya ito ay pinag-aaralan talaga ng mabuti para hindi kayo makadisgrasya ng LCD panel.
Okay, so kung design niya ay positive dito sa kabila, pwede nyo palitan ng ganitong LVDS cord. Palitan nyo ito ng iba. Kung ang supply niya ay bandang kanan, so kanan nyo ipapalit yung ganito. Meron namang mga ganito na pang kanan, meron pang kaliwa, meron pang kanan. Okay, so gagawin natin. Dito na yung nakapwesto. So i-power on muna natin yung ginagawa natin. Ito, i-power on muna natin yung ano, yung board na ito. Kasi ito yung board na magbibigay ng backlight lang. Ilaw lang purpose nito. Yon, umilaw na. Yan, umilaw na siya. Ang purpose niyan, umilaw lang. Yan, umilaw lang ang purpose niyan. Tapos yung ating universal na ACE ito, saksak din natin. Yan, iklaro ko lang, ang universal board na to para lang sa LCD. Ang board niya original niya para lang sa backlight, para matesting lang. Plug in natin tong isa dito. Okay, so meron na tayo ditong power yan, oh. Power on natin dito. Power. Ito. Para makita nyo rin. Yan, i-power on ko lang dito. Ayaw. So ayaw mag-power. Yun, nag-power on na. Tingnan natin kung gumana siya. O, yun. Ibig sabihin, ayun o, ace, oh, lumabas, oh. Ayan. Ibig sabihin, buo yung ating LCD panel. Ang problema lang talaga nito, ito yung ating main board, yung ating system. Yan o, buo. Yon. Tatandaan nyo lang, ito yung driver natin para lang sa LCD yan, yung board natin. Para lang yan dito sa LCD. Para mabuhay lang natin yung LCD niya. Yung nagbibigay lang naman kasi ng ilaw dyan is yung ating dalawang board na yan. Yan. So, no signal. Ayan, nakita nyo na. Buhay. Ibig sabihin, confirm na ang sira natin is nasa main board. Nasa main board yung problema natin. Kasi sinalpakan natin ng ibang board, gumana naman yung LCD. So, pwede naman gamitin na yan. So, wala akong pamalit ng main board nito. Ang gagawin ko na lang, sasabihin natin sa customer na papaganahin natin to, pero itong board ang gagamitin ko. Kaya lang, yung ilaw nito mga ka-DIY is, yung ilaw na ganito is fluorescent type pa. Hindi ito LED yung ilaw niya. Fluorescent, kaya yung gagamitin sa kanyang backlight driver is yung original pa rin. Ipo-force on lang yung part ng ilaw para sa kanya, para gumana yung ilaw. Ipo-force on yung board na yan. Power supply kasi nandyan yung ating connection ng ilaw natin. Ipo-force on yan. Tapos yung gagamitin na para maging backlight driver, tapos yung gagamitin na board sa kanya is ito na. Kung matuloy man mga ka-DIY, so gagawin natin. So kakausapin lang muna natin yung may-ari nito na ang sira talaga ay nanggagaling dito sa ating main board. So walang kinalaman yung ating top board. So nandito yung problema niya. Hindi nanggagaling dito sa ating mismong top board. So yun lang mga ka-DIY. So kausapin ko lang muna yung may-ari nito. At least alam nyo na kung paano siya i-trouble. Kung dito ba sa LCD o nandito sa ating main board. So sinalpakan natin ng ibang universal board. So gumana siya. Ibig sabihin lamang nandito yung problema. Ayan. So yan lang mga ka-DIY, tatandaan nyo. Yan o. Ayan. So ayan mga ka-DIY, nilagyan ko siya ng antenna yung ating board ito. So ngayon mga ka-DIY, oh, gumagana siya. Ayan, may display tayo. Ibig sabihin good yung ating LCD. At walang tama, yan oh. Yan, buo yung ating LCD. Okay, so hanggang dito lamang mga ka-DIY yung ating video at maraming maraming salamat sa inyong panonood. Pahingi naman na isang like dyan at pasubscribe na lang sa ating YouTube channel. Maaari nyo pang bisitahin yung ating mga video, yung mga nakaraan. So para lang naman ito sa mga baguhan lang, sa mga master na dyan. So hindi na ito kailangan yung ganitong klase ng video. So pahingi na lang isang like at pasubscribe na lang sa ating YouTube channel. This is JM Tutorial. By the way, bye-bye.